What's up guys? For today's video, pag-uusapan natin kung ba't nga ba hindi bumabaha sa BGC. Kaya kung interested ka, panoorin mo ang video na to.
Dito po ako ngayon sa may Burgos Circle sa may BGC at sa ilalim po ng parking ito, mayroong dambuhalang water detention tank na makikita po natin sa butas na ito. Kapag umulan sa BGC,
Okay, water retention tank. So ano bang water retention tank? So ang water retention tank is para mga temporary storage system na kinokolekta niya yung mga surplus na water during rainy season. So ba't nga ba nagkakaroon ng surplus water during rainy season or during heavy rains? One of the main reasons is constant land development. So syempre, pagka nagbi-build ka ng mga structures, sa mga buildings, mas maraming impervious surface ang nadadevelop. So ibig sabihin, pag impervious, hindi nakasip through yung water papunta sa ground. So ibig sabihin, lesser rin ng mga natural soil sa paligid kung saan doon nagsosoak yung water tuwing may ulan, tuwing may bagyo. So ang resulta nun, mas maraming tubig ang napupunta sa mga storm drains, which may capacity yan sila, di ba? And pag na-reach mo ng limit na yan, yun ang nagko-cause ng flooding. So yun yung purpose ng mga water retention tank, i-store muna niya at i-keep yung mga surplus water na hindi kayang ma-accommodate ng mga existing storm drains.
Dito muna naiimbak yung tubig kaya hindi bumabaha rito. At pagtapos na ang ulan o tumila na ang ulan, ipapump out ito papunta sa isang creek na dadaloy naman papunta sa Pasig River. Ang lalim nito kasing taas ng apat na palapag na gusali at kayang mag-imbak ng mahigit 20 milyong litro ng tubig o katumbas ng laman ng 8 Olympic-sized swimming pool. Sabi ng DPWH, plano nila itong gayahin
Magkano kaya itong project na to? Hindi ko lang sigurado kung ito yung actual cost ha. Pero sabi dito, 60 to 65 million pesos and project duration is 8 months. Burgos Circle. Parang siyang park, roundabout park. Feeling ko ganun. Parang roundabout siya kasi may mga sasakyan sa palibot niya. So guys, gusto ko lang para i-share, may different types of water retention tanks. May mga smaller scale and larger scale. Sa smaller scale, yun yung sa mga residential areas na ginagamit. For example, water runoff from, I don't know, from the roof. So yung tubig lang na nasa bahay nyo tuwing umuulan. So for example rin, sa mga small parking lots. So naalala ko, one project na ginawa ko para sa police department namin is parking lot extension. Since linisin namin yung previous area, nag-require kami na mag-design ng water detention tank system sa ilalim ng parking lot. Although hindi naman ganun ka umuulan talaga dito sa area namin, but at least prepared kami kung meron mga heavy rains na darating, hindi babaha dyan sa parking lot area na yan. Then for larger scale projects naman, yun yung mga nasa ilalim ng mga bigger parking lot. Also sa mga athletic fields, for example, soccer field, and also mga kalsada. So may two types rin pala yan guys. So may dalawang types of tank system: water detention tank and water retention tank. Although most of the time na interchange siya, but magkaiba yan. Yung detention tank, yun yung ito nasa BGC. Ibig sabihin, pag umuulan ng malakas, kinikip or kinokolek nung tangke na yan Then hinay-hinay niyang nire-release papunta sa mga open channel. Ito namang mga water retention tank, ano to, mga tank system to na kinikip yung water and kinokollect doon, pero hindi siya nire-release. So, andun lang siya sa tangke na yan. And gagamitin yung water na yun for any future purposes. For example, irrigation.
Gayahin sa ibang lugar sa Metro Manila tulad sa ilalim ng UST na nasa Bahaing España Boulevard sa Maynila, pero hindi ito umubra.
Kaya lang hindi rin pumayag yung UST.
Nalala ko lang guys, parang may ganito ring tank. May ganito ding structure sa Japan, di ba? But I think mas malaki yun na structure. 50 meters deep, 6.3 kilometers long. So guys, 4 times siyang mas deeper. Mas na deeper. <laughs> 4 times siyang mas malalim compare sa BGC na water retention tank and mas malawak. Malawak, malayo, mahaba, ganun. Sabi dito, the banks are big enough to house the Statue of Liberty. Oh, ganun ka lalim. Hindi, wow. Okay guys, patuloy tayo.
Pero hindi ito umubra.
Kaya lang hindi rin pumayag yung UST administration. So we are looking for yung mga areas
Plano ring buhayin ng
Kasi guys, pag ganitong mga project, lalo na pagka-develop ng area, so may mga criteria kung tinitignan kung paano ka pipili ng area kung saan mo bibili itong structure na to. So first, gaano katagal maapektuhan ng public sa project na to? So sabi dito, di ba, 8 months yung project ng BGC sa Burgos Circle. 8 months, it's not that long. Naalala ko meron din ng project na blinag eh. Yung parang about siya sa isang, I think, water retention tank. Water retention or water detention? But ganito rin structure, 2 years naman siyang under construction. Then, yung sa Japan, gaano katagal yung sa Japan? 13 years. 13 years kinonstruct. Grabe, ang haba, no? Tagal. So dito, yung malapit daw sa school, sino maapektuhan? Yung mga estudyante, di ba? So mahirap yun. Second, kung ilalagay naman sa congested area, next problem is the traffic. And kung new development naman, yung wala pang building, wala pang mga kalsada, yan, good area rin yan. Siyempre, wala pang existing na mga structure dyan, di ba?
administration. So we are looking for yung mga areas.
Plano ring buhayin ang 1975 Flood Control Master Plan na magdadagdag ng lagusan ng tubig bukod sa Pasig River. Bahagi niya ng Manggahan Floodway na naitayo noong 1986 para dalhin pa Laguna de Bay ang ilang tubig mula Metro Manila. Bahagi rin
1975 Flood Control Master Plan. 1975. Tagal na nun ah. <laughs> Kasi guys, sa pagkakaalam ko, sa experience ko, itong mga master plan na ganito, kailangan mo siyang i-update every 5 years para ma-allocate namin yung budget for the next 5 years, at least prepared ang agency kung anong mga future projects na dapat gawin. At the same time, mapaplastar mo ba, like So na, mahanay, what? Gets yun siguro. <laughs> Maaayos mo ang schedule ng future projects. So, di ba mga projects, pag nagde-develop ka ng project, kailangan mo first ng planning. After planning, kailangan mo na i-design yung project. After design, procurement, kung sinong mag-build ng project niyan. Maghanap ka ng mga contractor, bidding process, stuff like that. So, kailangan mo magkaroon ng schedule para at least efficient and effective yung agency, di ba? Okay, let's continue.
Sana ang Parañaque Spillway kung saan naman aagos pa Manila Bay ang ibang tubig. Pero hindi nagawa. Kaya siya hindi natuloy dahil wala ng budget.
Political will, lack of continuity, analysis paralysis.
Hindi budget.
Budget, you can borrow money. Dubai puro borrowed money, but they have a good plan.
Pero sabi ng mayor ng
Ano ba? Paano ba to? Paano ba maging politically correct tong sinasabi ko dito? <laughs> So common na problem sa mga public agencies yung willingness para i-push ang mga public projects. Compare sa private companies ba na parang, oh, kung di ka makakabenta, wala kang sweldo. Kung di mo ma-reach ang quota mo, wala kang sweldo. If the company doesn't do good, wala, good luck. Lay off kayong lahat, ganun. So in short, parang walang drive sa mga agencies to be more efficient, to be more effective in managing the projects, in pushing projects para ma-build to mga infrastructure na ganito. But again, hindi ko gine-generalize, okay?
Muntinlupa sa hearing ng Kamara, kapag itinuloy ang Parañaque Spillway, mabubura ang kalahati ng Barangay Bulig sa kanilang lungsod.
Ang last say ng mga taga Muntinlupa is an objection to it. Kasama tayo dyan sa paghahanap ng solusyon sa problema ng pagbaha. Pero siyempre tinitignan, we're also on the lookout for our constituents. Kung meron namang ibang option, why not?
I am aware that
Karaniwan guys, pag ganitong may mga project na maapektuhan yung mga public, may tinatawag tayong right of way acquisition. So kailangan mo i-acquire yung land na yan para ma-build mo yung project. So isa yan sa mga final process pag nagde-design ka ng isang project. So usually, pwede na easement acquisition lang. So ibig sabihin, pinapayagan ka lang ng mga property owners na gamitin yung land sa area nila. But ngayon, although mas mahal, mas madali nang bilhin na lang yung land area kung saan mo gustong i-build yung project mo. So importante dito na makausap mo yung landowner. So importante ang communication. So kailangan mo magkaroon ng public outreach meeting, explain mo sa public o anong mangyayari sa kanila, anong mangyayari sa lupa dito, paano maapektuhan yung buhay nila sa project na to, ganun. Kailangan i-explain mo yun na maigi. And isa pang kailangan i-consider is land value appraisal. Siyempre, kung bibilin mo yung lupa na yan, kailangan mo malaman kung anong value ng lupa na yan, di ba? So, mangyari nito, after na appraisal ng land na yan, magbibigay ka ng offer sa landowner. Then, doon na magkakaroon na ng negotiation. So, kung ayaw ng landowner yung presyong binigay mo sa kanya, mag-uusap na naman yan. Hanggang sa makarating kayo ng mutual agreement. So, typically, ang land acquisition or right-of-way acquisition is nagtatagal ng 3 to 6 months. So, matagal talaga siya. Okay, patuloy tayo.
always look, have a second look at it.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso.
Ay, tapos na pala. <laughs> So in summary guys, maganda tong project na ganito, tong water retention tank. It's a good project lalo na laging bumabaha sa Manila, di ba? But there are a lot of things to consider. So first, yung location, tulad ng binanggit natin kanina, and also, paano maapektuhan yung public sa project na to. In the meantime, habang hindi pa nagagawa itong mga project na ganito sa iba't ibang parte ng Manila, pwede mong improve ang drainage system. So for example, pwede ka maglagay ng mga debris traps sa mga catch basin, or pwede rin mag-install ng mga curb inlet covers para yun nga, ma-prevent yung mga trash mapunta sa mga storm drains. So in summary, water retention tank is a good project na pwede talagang i-imitate ng different cities, but it takes a lot of time to design and look for an appropriate place for this type of projects. So guys, kung may mga topic pa yung gusto pa natin pag-usapan, just comment down below and see you in the next video. Bye!